Ay, lose streak na tayo. Ayaw nyo kasi magsi-adjustan. Kanina pa ako naglalaro. Ilalabas na natin yung Philippines number 1 Layla.
Pwede na!
Kaninang nag-a-adjust ako, ayaw nyong ayusin. Ngayon kayo sumabay sa akin. O aya, auto lock. Matagal-tagal ko na rin hindi nagagamit tong hero na to, pre. Sino kaya kalay natin? I-check muna natin, par. Nako po, Brody. Wala yan, panis yan.
Ang angas mo ah.
Walang gagawin sa akin tong Brody na to, pre. Basic yan. Wakno, mahina ka naman eh.
Daddy, chill.
Pinatrash talk tayo ng kakape, pare. Papakitaan natin niya. Wala gagawin sa akin na Brody, guys. No, ito kay ni Brody. Layla. Wala na. Piplikiran natin yan. Okay, tama. Wala. Tatakbuhan lang tayo niyan.
Bobo ka, bobo ka, bobo.
Nakakawalang gana ka lang yung Brody. Pare, ba nakalimutan niya? I'm Layla number 1 Philippines to. Wala gagawin sa akin yan kahit dalawain ako rito, pre. Kukulangin kayong dalawa, magtawag kayo. Ay, hindi nila ako dinadalawan, pre, ha. Kita-kita. Sa XP sila dumadalaw. Huwag na sa Paradise ko ngayon. Ah, pinabayaan tayo, pre. Ayun na, nakakabawi na yung Brody. Ala ka, inaaras na ako, pare. Patay yata ako kung kailan wala ng tower tsaka kayo dadalaw. Nanadya to mga kape ko. Ito mo, tsaka sumunod doon. O, nakasanib yung Angela. O, edi double kill kami ngayon. Diyos ko po.
Ay, tanga mo!
Ala kayo dyan. Edi kung ayaw nyo sa top lane, dito ako sa bot lane, di ba? Ala ko, gagi ka nandito, pre. Kahit saan talaga mapunta tong hero na to, no? Pagkain. Palagi na lang. Ay, gagi ko, inabangan ako doon, pre. Magalit yata sa akin, par. Ito ngayon mahirap. Pag alam nilang top Philippines Layla ka, pre. Pagtutulungan ka eh. O, kita mo. Eh, pare, hindi na umiwala yung Angela, oh. Sa Brody, magjowa yata tong dalawa na to. Sana all, hindi pinabayaan sa gold lane. Eh ako kahit isang beses, walang dumalaw sa akin, pre. Eh, pare, lusaw, oh. Abo lang, eh, pare, may Angela pa. Iwan yung jowa niya, pare. Eh, nag-uunahan yung dalawa. Oh, akin yan, akin yan. Oh, dyan yung Harley. Andyan yung Harley, pre. Buti hindi ako nauna. Kung ako nauna doon, mabibigyan ako ng Harley, pre. Ito, support lang sa akin. Tara, sa mid tayo. Push na to. Ano bahala pumush dyan, paring God. Dito na ako, kikil na ako. Ito, pwede pa to, pre. Ala ka, napisuan pa yung Matilda, par. Oh, Lord na. Lord kayo, papanoorin ko kayo. Pinabayaan niyo ako kanina. Hindi ko kayo sasamahan dyan ngayon. Ayun, pare, naretriyan kami ng Lord. Dito ako magpa-farm. Bahala kayo dyan. <laughs> Kaninang kailangan ko kayo, ayaw nyo, di ba? O, ayan, ngayon, magkanya-kanya tayo. Sabi talaga sa solo RG, par, no, wala talagang tulungan na nangyayari dito, no? Kanya-kanya. Ayan, pare, inabot yung second skill. Ayun, pare, kung inabot nyo, pwede tayo mag-mid. Eh, pwede naman tayo mag-mid ngayon. Tara. Ako mauuna. Sige, gagi ka nang dito yung Harley, pre. Atako kayo no look shot, pre. Ayan, oh. Oh, kita mo? At Philippines na nakakagawa ng mga ganong klaseng no look shot, pre. O, ayan, kunin natin yung Lord. Tara. Sabi sa inyo, wag ka, wala naman, di nababawas sa akin yan. Wala na yan, kahit tayuan ko na lang yan, pre. Philippines number 1, Layla to. Pinasarap ko lang kanina yung mga yan. Wala na, papapiling ko na lang yan pa. Lahat na lumapit ngayon, papers.
Kita mo talaga ito nangyayari sa akin, pare. Kung hindi ko inaayos na nanalo, ang dali manalo, pre. Pag inaayos ko yung laro, maayos yung pick, natatalo. Galing ako sa limang talo, lahat ng pick ko maayos. Ngayon, naglayla ako, pre. Ayan, nawala tayo ng battery. Ngayon, naglayla ako, par. Tsaka nanalo, no? Talagang Layla lang, sikreto ata para ma-win streak, pre, ah. O sige, maglalayla tayo isang buwan.
Huwag mong subukan.
Ana, papers. Ay, one hit, pre. O, nakita nyo? Winanit ko, par, ng second skill ko. Paano nangyari yon? Sige, paliwanag nyo yon. Mga top Philippines Layla lang po ang nakakaalam kung paano mang one hit ng second skill. Ang hirap manalo, pre. Ba't ganon? Kung kailan naglayla ako, par, hindi ko inaayos. Tsaka tayo nananalo. Tapos yata ako, pare, eh, no? Diba standing ko 477? 7 deaths pala ako, pre. Pinabayaan kasi ako sa lane. Hindi talaga ako dinalawan, eh. Kawawa talaga gold lane sa mga to, eh. Yung mga ugali nyo na eh. Lagi kayo nasa XP dumadalaw. Kinakawawa nyo yung gold lane nyo. Yabangan nga natin ng konti ito mga to. Ready na ako matalo sa next game.